Magandang tanghali po sa ating lahat, mga ka-viewers. Now po, magluluto po ako ng adobong manok. Yan po mga ingredient na ating kailangan. Meron tayong bawang, sibuyas, konting luya, laurel, lemon, black pepper, oyster sauce, and sauce. Then, manok. Yan, magigisa po tayo. Maglagay na ng mantika. Then, lagay na natin ng bawang, sibuyas at konting luya and laurel. Yan, okay na siya. Lagay na natin ang manok. Halu-haluin. Mix. Halu-haluin lang natin siya. Then takpan. Then, yan. Pagtapos, lagyan ng konti. Lagyan natin ng paminta. Halo-halo. Lagay na natin yung soy sauce. Anyway, pinagmix ko na yung lemon and soy sauce, saka oyster sauce. Then, ayan, antayin na natin siya na kumulo hanggang sa lumambot siya. Ayan siya, and then takpan. Takpan. Ayan siya. Citron, may adobo. Not yet done anyway. Ayan na siya. Luto na siya, may adobo. Anyway, medyo dinaihan ko siya ng sabaw kasi alam mo na, mga kiddo, mas gusto nila masabaw. Tadaan! See, may adobong manok version. Walang suka yan. I mean, lemon lang talaga ang ginamit ko. Ayan, para mas masarap. Thank you for watching.